Nakatakdang ilulunsad po ng Department of Migrant Workers ngayong araw ang O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan sa lungsod po ng Tarlac. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Bahagi ng pagpapaigting ng programa ng gobyerno na kumakalinga sa kapakanan ng mga tinaguriang makabagong bayani sa makabagong panahon, ang ating magigiting na overseas Filipino workers, ilulunsad ngayong araw ng Department of Migrant Workers ang O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan dito sa Tarlac City. Hango sa Bagong Pilipinas campaign ng pamahalaan ng O F W Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan ng D M W na layong isulong ang mga makabuluhang pagbabago. Bahagi nito ang pagtataguyod ng mga programa at serbisyo na tutugon sa pangangailangan at mangangalaga sa mga O F W at sa kanilang pamilya. Kabilang sa mga mithiin nito ang ipakilala at ilapit sa ating mga kababayan ang serbisyo at inisyatibo ng D M W. Paigtingin pa ang kolaborasyon sa pagitan ng ahensya at mga lokal na pamahalaan sa pagsugpo ng illegal recruitment at trafficking at iangat ang pamumuhay ng ating mga kababayan sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Highlight ng programa ang pagbibigay ng livelihood and cash assistance sa mga distressed O F W ng Region three. Bukod dyan, handog din ng D M W ang employment opportunities, legal assistance, financial literacy program at iba pang reintegrations program. Inaasahang nasa mahigit anim na raang O F W ang dadalo ngayong araw. Isasagawa rin ang oath-taking ng mga leader ng anim na O F W organization sa Region three na nangangalaga sa kapakanan ng ating mga bagong bayani sa rehiyon. Magkakaroon din ng Bagong Pilipinas Town Hall Meeting kung saan tatalakayin ang pagbuo sa mga plano, proyekto, inisyatibo tungo sa kaunlaran. Dayan, magkakaroon din mamaya ng job fair. Pero ang maganda dito, Dayan, ay hindi lamang ito para sa mga O F W at sa kanilang pamilya, kundi binuksan na rin ito para sa mga residente ng Tarlac na naghahanap ng trabaho. Sa ngayon, Dayan, ay tuloy-tuloy naman ang pagdating ng ating mga O F W na kasali o kabilang dito sa programa. At ayan muna ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.